Mga kabutcher, pag-uusapan na naman natin ngayon yung pag-a-apply dito sa agency namin. Under kaya, baya?
Ha?
Kasi nga, hiring na naman. Ah, okay.
Oh,
Hiring kasi ngayon sa agency namin, bali tatlo yan sila mga kabutcher. Kaya mag-follow up na kayo dun. Sa mga nagtatanong pala ng agency namin ay dyan ay agency pala namin mga kabutcher ay ano, yung Right Merit, mga legit yan, tsaka yung Andro, tsaka yung isa naman na nag-deploy din dito sa Middle East, yung ano, yung ano mga kabutcher, yung C D K. Yan, mga legit yan mga kabutcher. Kaya yung mga nagme-message sa akin, mga puntahan nyo na lang dun mga kabutcher para malaman nyo kung ano mga requirements. Pero alam nyo yung requirements talaga ng ano eh, kung ano pag-a-applyan nyo eh. Dapat may passport na kayo, may mga certificate na kayo ng kung anong gusto nyo applyan sa butcher. Kailangan yung mga requirements ng butcher, ano, butcher certificate, yun ang pinaka-importante. Kung meron kayong mga ano, experience na may mga certificate na kayo, yun yung mga dalhin nyo mga kabutcher. Kaya yun ang masabi. Tsaka automatic yan mga kabutcher, may placement fee yung mga nagtatanong magkano gagastusin nyo, yung mga medical nyo. Tsaka kung kulang pa kayo sa mga requirements, mas maganda, pinakapayo ko sa inyo, kumpletuhin yung requirements nyo mga kabutcher. Kaya yun ang masabi sa iyo, yung agency, Right Merit, Androm, tsaka ano, search nyo na lang para makita nyo yung location mga kabutcher. Kasi yun lang ang alam ko ng mga ano, kasi matagal na ako dito mga kabutcher, hindi ko na rin alam kung nasaan yung location nila ngayon. Pero may mga nagsasabi sa akin, nandun mismo sa ano, nasa mga ano nila, page nila mga kabutcher, malalaman nyo yun. Tsaka yung mga nagtatanong ng ano, re-, mga requirements, mas maganda puntahan nyo sila doon para kumpletuhin yung requirements kung anong mga hinihingi, kasi nga iba-iba na rin kasi ngayon yung mga requirements na hinihingi ng ano, every agency. Inform kayo doon. Tsaka yung kailangan nyo, mag-ipon din kayo mga butcher, kasi automatic meron yung ano, meron yung placement fee, marami kayong babayaran dyan. Kaya yun ang payo ko sa inyo. Kaya good luck sa inyo yung mga nag-a-apply. Tsaka yung mga nandito na sa ibang bansa, sipag tiyaga na lang tayo mga kabutcher. Tuloy-tuloy lang, huwag mapanghinaan ng loob. Kailangan laging malakas ang loob, tsaka dasal sa taas para anumang mga problema ay malagpasan natin yun. Ito palang ginagawa ko ngayon mga kabutcher, ito yung beef sausage dito, tingnan nyo. Kung sa Pilipinas may longganisa, malalaki yung isaw niya. Ito naman kasi isaw lang to ng ano, isaw ng tupa. Kasi hindi sila nag-ano ng isaw ng baka eh. Masyado daw malaki, kaya sanay sila dito sa maliit lang tupa. Pero baka to mga kabutcher, tong karne na to. Kaya God bless sa atin lahat sa pag-a-apply. Sana Matupad yung mga pangarap nyo kasi nga sa, para sa akin naman itong bansang Middle East, stepping stone lang to. Kaya yung mga nandito, tsaka yung mga gusto mga mag-ipon na kayo para yung mga pangarap natin na malalaking bansa tulad ng Canada, U K, New Zealand, Australia, sana mapuntahan natin yung balang araw kasi nga doon talaga tayo masyadong asenso. Pero depende na rin sa tao talaga yan. Pero nandun talaga yung asenso mga kabutcher kasi nga nandun yung magkakaroon ka ng malaking sahod. Medyo malaki lang yung expense pero malaki makikita natin doon. Kaya yun mga kabutcher, yung mga nandito na tsaka yung mga nangangarap pa rin maging butcher, tuloy nyo lang mga kabutcher. Kaya walang mahirap sa may taong pangarap. Kaya God bless sa atin lahat mga kabutcher. Laban lang tayo. Kaya hanggang dito lang, hindi ko mapahabain. Okay mga kabutcher, God bless.